Katapusan na natin kapag sumabog ang pinakamalaking bulkan sa ilalim ng dagat. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Ngayon mismo, habang nanonood ka ng video na ito ay halos dalawampung bulkan ang sumasabog sa buong mundo. Patuloy silang nagbubuga o nagpapakawala ng mga abo mapahanggang sa ngayon. At kung wala ka ngayon sa mga lugar na may nagaganap na pagsabog ng mga bulkan ay pinagpala ka. Pero paano kung isang araw sa pagdungaw mo sa bintana ay nakita mo mismo ng dalawang mata mo ang isang aktual na pagsabog ng bulkan? Anong gagawin mo? Malamang tatakbo ka at lilikas mo ang pamilya mo sa ligtas na lugar para di kayo maabutan ng dumudurang lava at nakakamatay na pyroclastic clouds. At sa katunayan, marahil isang araw ay wala ka nang tatakbuhan pa. Ayon sa mga siyentipiko, merong halos one thousand five hundred thirty-two na mga bulkan sa ibabaw ng mundo. At sa buong kasaysayan ng tao, six hundred lamang sa mga ito ang naging aktibo. At one hundred sixty sa mga ito ay sumasabog sa kada isang dekada. At ang higit singkwenta naman ay sumasabog every year. At sa kabutihang palad, ang karamihan sa kanila ay maliliit na mga bulkan lang na di nagdudulot ng malaking trahedya. Pero kapag ang pinaka nakakakilabot na bulkan ang sumabog ay ibang usapan na ito. Magiging bangungot ito sa sangkatauhan. At ang isa nga sa mga tinutukoy ko dito ay ang mega-sized na bulkan na tinatawag na Mount Merapi o Gunung Merapi sa Indonesia na may ibig sabihin na Fire Mountain. Nakalocate ito sa may central part ng isla ng Java sa Indonesia. Ang aktibong bulkan na ito ay may taas na one point eight miles o three kilometers. Para itong ticking bomb na pwedeng sumabog anytime at hanggang sa ngayon ay patuloy itong naglalabas ng makakapal na usok na nagsisilbing tanda sa mga nakatira na malapit dito na anytime o pwede siyang magpakawala ng makapaminsalang lakas. Oo, at ang isa pa sa pinaka nakakakilabot na bulkan ay nakalocate naman sa gilid ng parte ng globo sa may parteng Central North America. At kilala ito sa tawag na Yellowstone Super Volcano. Ang malahalimaw na bulkan na ito ay tatlong beses pa lang sumasabog sa buong kasaysayan. At ang pinakahuli niya ay nangyari six hundred thirty thousand years ago. So ibig sabihin anytime, maaari itong sumabog at kapag sumabog nga ito magaganap ang pandaigdigang sakuna. Sa kabilang banda, nung huli itong sumabog ay ito'y nag-iwan ng isang malaking hukay sa mundo at ito ang super crater na tinatawag sa ngayon na Yellowstone Caldera.
Ito'y may lapad na thirty to forty-five miles o fifty to seventy kilometer. At sa katunayan, ginawa na itong park ng U S A. Oo, at isa ito sa pinakasikat nilang national park at kinikilala naman ito sa buong mundo. At don't get me wrong, dahil ang Yellowstone Super Volcano ay malaking banta pa rin sa sangkatauhan. At kapag sa once na sumabog nga ito ng biglaan, ay ang halos malaking parte ng U S A ay mabubura at tatabunan ng abo at damay dito ang buong mundo. Bakit? Dahil makakaapekto nga ito sa ecosystem at sa ekonomiya. Ngayon kung nasa U S A ka at lumipat ka sa Gulf ng Naples, ay wala ka pa ring takas sa panganib dahil narito ang Bulkang Vesuvius. Pero sa ngayon naman ang Bulkang Vesuvius ay tulog pa rin. Pero huwag ka pa rin papakampante dahil tinagurian itong isa sa pinakadelikadong bulkan sa buong mundo. Halos tatlong milyong katao nakatira malapit dito. At kung bigla ngang sumabog ang bulkan, ay bigla rin silang mawawala kung hindi sila makakalikas ng mas maaga. Ganun pa man kung binansagan siyang isa sa pinakadelikadong bulkan, ay ang kasunod naman niya ay binansagang City Destroyer. At ito ang Nyiragongo. Aktibong bulkan din ito na nakalocate sa kontinente ng Afrika sa may bandang Virunga National Park sa Democratic Republic of Congo. Ang bulkang ito ay thirty-four times pa lang na sumasabog mula pa eighteen eighty-two at kapag sumasabog siya ay buwan o minsan taon ang tinatagal ng aktibidad niya. Nakakabahala nga rin siya dahil ang crater niya ay binubuo ng aktibong lawa ng lava. At noong nineteen ninety-seven nga nag-collapse ang crater nito at ang lavang nasa loob niya ay sumabog at dumaloy sa bilis na sixty-two miles o one hundred kilometers per hour. At nilamon niya, sinunog niya at winasak niya ang lahat ng nadaanan niya. At matapos matapon ng lava ay muli itong nagkarga muli. At sa kabutihang palad naman ng mga siyentipiko at mga engineers ay nagawa nito ng paraan para di na muli pang makadaloy ang lava. At sa katunayan, ang lava sa loob ng Nyiragongo ay napakagandang tignan na talagang di mo maiisip na pagwasak ang dulot niya. At ngayon kung malawakang pagwasak ang dulot ng mga super volcanoes, ano kayang mangyayari kung lahat sila ay sabay-sabay nagsisabog? Magaganap na ang doomsday o araw ng katapusan. Mangyayari ang isang nakakatakot na bangungot sa sangkatauhan. At kung ikukumpara, no match o walang binatbat ang pagsabog ng maraming nuclear bomb sa pagsabog ng lahat ng mga bulkan. Isipin mo na nga lang pag sumabog ang bulkan, lilindol at magpapakawala nga ito ng lava na siya namang sisira sa malaking porsyento ng kalupaan. At ang pinaka worst case pa nga dito ay ang mga abo at volcanic gases ay ilalabas ng mga bulkan. At sa pagkakataong ito, ang mga layer ng abo ay aangat at pupunta sa atmosphere at haharangan nga nito ang sunlight o liwanag na binibigay ng araw sa Earth. At malamang tataas na naman ang presyo ng mask at syempre flashlight at kandila.
At sa kabilang banda, ang kadiliman sa buong mundo sa mga oras na ito ay tatagal ng halos sampung taon. So ibig sabihin mawawala ang photosynthesis at ang resulta mamamatay ang lahat ng mga halaman at ang temperatura ng mundo dito ay bababa sa critical level. Ganun pa man sa ating panahon ngayon, kung maharangan man ng mga abo ang pagsikat ng araw, ay kaya naman itong gawan na ng paraan ng mga siyentipiko. Pero ang volcanic gases, kaya-kaya nilang gawan ng paraan. Ang gases na ito ay parang death cocktail na binubuo ng hydrochloric acid, hydrogen, hydrogen sulfide at sulfur dioxide. At kapag ito'y nahalo sa tubig, ito'y magiging ulan at ibabagsak ito ng ulap sa kalupaan at sa katubigan. So ang resulta magiging polluted na ang kalupaan at ang ibabaw ng katubigan. At lahat ng mga isda at mga hayop na nabubuhay sa mababaw na tubig ay mamamatay. At kasunod na nga nito ang domino effect, maapektuhan na rin ng ibang mga isda at mga hayop. Magkakandamatay sila dahil wasak na ang food chain. Oo, totoo itong mangyayari at nangyari na nga ito noon. Ayon sa pag-aaral sa may sinaunang latak ng mga rock formation, napag-alaman nila na naganap ang sinaunang malawakang pagkawala ng mga sinaunang palahayupan dahil sa mga naganap na pagsabog ng mga bulkan. At kung sakaling may makaligtas pang tao o mga hayop sa mga panahong ito, ay malamang magtatago na sila kung saang-saang ligtas na lugar para lamang makasurvive sa mga huling araw ng mundo. At sa kabilang banda, isang bulkan pa nga lang ang sumabog sa isang bansa ay makakaapekto na ito sa atmosphere. At ang halimbawa nga dito ay ang pagsabog ng Mount Pinatubo sa ating bansang Pilipinas. Ito'y sumabog noong nineteen ninety-one at isa nga ito sa mga naitalang pinakamalakas na pagsabog na nangyari sa mundo sa nakaraang isang daang taon. Bumaba ang temperatura noon ng hanggang one degrees Fahrenheit o zero point five degrees Celsius. At ang resulta nito, nagkaroon ng ozone hole sa Antarctica sa may southern hemisphere. At salamat sa Diyos mula noon, wala na namang ganong sakunang nangyari pa. Pero wag pa rin tayong papakampante dahil sa katunayan ng mga bulkan sa kalupaan ay maliliit pa yan at kokonti pa yan. Dahil ayon sa mga siyentipiko, ang eighty porsyento pagsabog ng mga bulkan ay nagaganap sa ilalim ng dagat. At karamihan sa kanila ay nakalocate sa pinakalaliman ng dagat na napakahirap ng alamin kung nasaan. At nito nga lang, ang isang geophysicist sa may University of Texas ay nakadiscover ng super duper uber volcano sa ilalim ng Pacific Ocean. At ayon sa teorya, kapag sumabog nga ito ay ang buong mundo ay wala nang pag-asang makasurvive pa. Nakalocate ang bulkang ito sa lalim na nine hundred thirty-two miles o one thousand five hundred kilometers sa east coast ng Japan. At kung sisiyasatin natin ang buong areang saklaw nito, ay pwede na natin itong tawagin na pinakamalaking bulkan sa ibabaw ng mundo. Ang diameter ng crater nito ay umaabot ng three hundred eighty-eight miles o six hundred twenty-five kilometers. At ang areang saklaw niya ay one hundred thousand three hundred eighty-six square miles o one hundred sixty thousand square kilometer. Ang halimaw na ito'y tinatawag na Tamu Massif at sabi ng mga volcanologists, one hundred forty million years na itong natutulog. At salamat na lang talaga di siya nakikitaan ng mga signs ng paggising. At kapag nagising nga ito, isang bagay lang ang malinaw. Walang kahit ano pa mang nabubuhay na creature sa mundong ito ang makakasurvive. Kaya naman ang solusyon ng iba ay humanap na ng ibang planetang titirahan ng mga tao. At ang Mars nga ang pinupunterya nila. Ang Mars daw ang pangalawang tahanan ng mga tao kung sakaling mag-endgame na sa Earth. Pero mayroon pang malaking problema dito. Nasa Mars ang pinakamalaking bulkan sa solar system. At ito nga ang tinatawag na Olympus Mons. Ito'y may taas na sixteen miles o twenty-six kilometer at ang diameter niya naman ay three hundred thirty-five miles o five hundred forty kilometer. So wala pa rin talagang choice ang mga tao. Sa kabilang banda, ano't ano pa man yan, isang bagay lang talaga dito ang malinaw. Magaganap ang dapat maganap, walang makakapigil kapag ang kalikasan na ang gumalaw at magpamalas ng lakas. Ngayon ikaw, anong gagawin mo kapag sumabog ang lahat ng mga bulkan sa mundo? Comment down below.